Nauma na niya.
Ang unan ko lang.
Huwag mong bibiyangan, ay.
Apaw!
Nay makita ta susom, Chong. Ay, wag nga yan. Lalansin talaga ang tatay dati kabkabil mo dyan labas.
Oy, talaga.
Oo, wag nga yan. Linansin na kaya nagpampanunot.
Apay nga, eh.
Apay kapoy.
Apay kapoy, eh.
Yun pala.
Awan. Madi ano, ato yan. Matupang bigakon, ah, eh.
Ang muna, apay, nagkapag sila ti condominium, apay kapoy.
Condo unit.
Atay, baga tatagdan mo.
Talaga mo, di na lamlam ay total.
Ah, ani, doon ka ta guma, nagkakutya-kutya.
Kwatro, kwatro data.
Ah. Di, nagmamayata, yung pan na talaga kaya na.
Ayos to, Bilas, ah. Upload na naman. Mamayang hapon, mamayang hapon ang upload nito, Bilas. Eh, tutulong pa ako din eh.
Ganda na.
Kasi ito, Bilas, medyo tawag dito, mas malapit doon kasi iniwasan yung tabla dyan.
Sidings nung ilalagay na T5.
Yung lalagyan pa ng T5 doon sa loob. Yung nakita natin na parang fluorescent na pahaba.
Ang mga nagtaman, Basol mo, matinglo ka.
Oo.
Ba, mo to.
Oh, ito yung hagdan ko. Ah, ito yung hagdan ko na. Ay, nagitagaya pa niya. Ate pa naginagata na silsilaw, nga.